Mm, aso-aso. Ito, talaba.
Guys, tanawa ko no guys, makakiro ko mukaon.
Talaba. Ito yung kumakain ng parang iro. Iro o aso-aso.
Wala ang laman to eh.
Yan.
Dog. Dogi, sabi mo dogi.
Saan mailagay? Parang kinakain lang nila ngayon yung ano. Asa na? Parang wala naman kayong ano pala. Lagayan na malinis ano na.
Dalawa.
Ay, diretso lang kain?
Oo.
Hindi lulutuin?
Ta.
Tingnan nyo, oh, hindi, hindi nila ata lulutuin. Oh.
Ito, laki oh.
Kainin lang nilo. Kaila, kainin mo lang yan, dong.
Food trip lang to nang, food trip.
Hmm.
Dong, tingnan mo, baka may perlas.
Nang curious lang kami nang kaya tinikman namin to.
Ang dami nakakakita ng may perlas dyan.
Kabibi yung perlas manang. Kabibi yun manang.
Ano to kabubo?
Kabibi, yung tipay.
Tsaka ni Tsaka nilalagyan yun ng ano.
Tipay sa atin. Tipay, tipay.
Parang giros, giros.
This is what we call uh, Daifudos.
Ano? Pudos.
Kaon bagamot bagus.
Pudos kaon na ba? Kaon na bato. Bato lang yan.
Ayaw ko na.
Akala ko naman lilinisin eh. Hindi naman pala lilinisin eh.
Ano ba, Barbie? Yung nga eh.
Ano lang yan? Ganyan lang? Hindi nyo lutuin?
Hindi na.
Ha? Diretso daw nila kain to oh.
Inggit ka? Kalami ah.
Hmm?
Ah.
Diretso daw nila kain.
Dalawa yung laman.
Ano to?
Lami kayo?
Luya? Ah, luya lang at sili ang mga sausawan ng mga ano.
Grabe.
Talo-talo.
Okay, sabi nyo eh.
Talo-talo na. Anong gagawin daw?
Ah, buksan natin itong mga tuplokins.
Eh, ano mo na lang. Ilagay sa lagayan. Ano ba? Ganyan lang?
Curious lang nang.
Sus nang.
Walang plato-plato?
Curious lang kami ng curious.
Ganyan lang daw sila. Walang plato-plato. Grabe.
Tigas.
Curious lang kami nang kaya tinikman namin to.
Pukpukin muna sa ano.
Tigas ngay.
Yan. Sa gilid. Sa may, sa may ano pala yan. Sa may, ayun oh, bilis mabiak ko. Mabiak na.
Tektik kay lagi anay ngay.
Hmm. Tik-tik sa pinaka ano.
Wala tik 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 tik
Tik-tik nga ni sa ano.
Di na usong tik tik nang.
Pinaka ano, tumoy. Yan sa gilid.
Di na usong tik tik tok tok lang. Ha?
Talaba, talaba.
Hmm, gagmay magsulod.
Sa bato lang yan, no, bato.
Hmm.
Iwan ko ba di man kami mananagat?
Tahong yung sa ano eh. Tahong yung, tahong yung sa kawayan.
Biro naman kamo. Ako ni Carla yon.
Mm-mm, tahong ni Carla. Sunod yung ito, talaba, sa bato yan ginawa.
Di ginawa, kinukuha.
Inaano yun, hindi.
Basta na.
Yung minsan din may, di ba may ano, yung parang baklad yung ginagawa, ikaw, ikaw may-ari.
Kinukuha. Ah, oo, meron rin. Tali, dumidikit rin sa tali ah.
Ito?
Oo. Pag gusto mo talaga ng ano.
Eh. Ng talaba?
Oo.
Ilan? Ilan ang ano, eh,
Okay, balik yung bagal dyan kay Murag tara.
yung gagawin mo?
Ano ba rin mo mabri?
Asuwangil, ang piniste ka.
Ayan.
Hindi ka makatiis ka.
Mura man siya tala.
Oh, loyo.
Salang.
Ayan, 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 ayan.
Na, libre na na ho.
Asa yung inipon niya? Wala pa.
Wala. Bakit?
Sus, kay kaon man gud ni diretso.
Kaon man diretso daw.
Di man gud ni pwede nga.
Ito ang restaurant, ipon-ipunin.
Mm, hindi, wala daw serve, serve. Basta diretso kaon.
Halo kayo.
O, kaon na.
Oh.
Kaon tayo.
Ta, pasuko-suko pang animal.
Kain na diretso, oh. Ayan, oh.
Ano mo tabang dito gihap?
Ano nang lasa? Yay.
Ano mo tabang dito guys, kwarta?
Yak. Ay, nagdura siya, oh. Anong lasa?
Ano ba yan? Durog man pre, puro bagol.
Kailangan, ano? Kailangan lutuin.
Buang, wa ni mo hugas eh. Bogo. <laughs>
Uy, lutuin gani yan. Ano ba?
Pwede magyapon nila ton. Mas maganda to pagluto. Mananam kasi to.
Anong, anong gagawin? Luya lang.
Hugasan na ba yan, pre?
Oo. Buang.
Di ka man nagsabi na hugasan pa.
Hugasan,
Hugas.
Wala, wala.
hugasan suka lang.
Di ay hugasan ni kay ang panghugas ini dagat ra diha.
Yan, kay galing yan sa bulungan.
<laughs> Garos mo wa niyo panghugas eh.
<laughs>
Matay na yung lasa, boss.
Binabad na may suka to, masarap. Hilo ka na.
Hindi ka naman kumain. Ang inaano ko yung kumakain lang ng talaba. Talaba pa more. Mm. Sige pa. Tik-tik muna, tik-tik. Tik-tikin. Nakita man ang kuan ni Lungay dito. Ay, nakakainis naman.
Ano ba?
Bukaka man si Lungay dito.
Sus, kay ayaw mo nun?
Kainis. Inis tignan.
Damo viewers, makita, uy, ducks.
Mga viewers.
Yung mga viewers, uy, ducks yan.
Nakakainis. Yung ano lang, yung kinukuha ko lang, yung, yung bab- bubuksan eh. Nakita mo.
Garos.
Garos. Ano magdamo views nang?
Garos ka man.
Ano ka ba nang?
<laughs> Ang padami daw yun. Ay, nako.
Lisod.
Yung inaano ko lang yung balat, pagbalat ng ano, ng, ng talaba.
Di. Naglisod ka kay nang ano tik-tik kay may ana din ni mga ana oh, tao.
Eh, yung nagbalat ng talaba kasi nakahubad. <laughs> Kulang na lang nakabrief.
Oh. Dali ra na oh.
Ayan, pukpok sa kuan sa gilid.
Kamatag ka. Ay diha sa may tumoy kay humok ni siya og bagal.
Ang ang technique pala, ayan, sa gilid, sa ano, pagkuha, ayan.
Humok ni siya og bagal. Nay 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 sayon diha no. <laughs> Nay sayon diha.
Kaya nga.
Kulang na lang perlas ng silangan.
<laughs> Ya.
Kilos lang kami guys, kaya tinikman namin guys.
Buksan mo!
Hugasi anay mo.
Hmm,
Bakit?
Wala
perlas ng
Na.
hugas-hugas mo, diretso na.
silangan. Hmm.
Hugasan mo pa.
Sausaw, ayan.
Diretso na timo.
Wala nang hugas-hugas kay Mula.
Typo.
Dami nang kinain itong uh, dugi-dugi aw eh.
Hugasan mo yung
Yung si dugi-dugi aw, marami nang kinain.
Pautog na guys, papautog. Papautog na guys.
Hmm. Ano daw, <laughs> ano daw yung sinabi niya?
Ah, dami ko na kinain ah.
Wala kayong kanin.
ki
Kulang ng kanin.
kilaw ngayon eh.
Panday puros lang.
Uy, kalami nito yung ano, yung yung saging na saba.
Malami lang kung may tuba to.
Saging na saba, tuba daw. Tuba.
Manang kay di nagdala ng tuba.
Tuba. Sus, yung mag-tracking, magdala.
Last lang yun.
Eh.
Ta.
Yes na.
Mga ano namin dito, may kasamang mga mabahong ano, tsinelas.
Natural lang yung kasi bulungan tayo.
Mga taong mga ano dito, mga barok-barok. Si Barok. <laughs> Taong barok-barok.
Uy, hindi kita nakita.
Hmm.
Saan ka na banda?
Pagbalat, pag, pagkuha ng laman ng talaba. Ha? Yan daw. Yan sa gilid.
Last na, last na. Kaya namin.
Hindi yun, pangit nung kay Barok.
Eh, sus, gamay man to.
Eh, wala.
Tumawad si piso ng ano,
Naputol.
Gamay.
apat na libo kasi isang banyera lang kukunin niya.
Malaki naman ito, maliit din naman.
Pukpok muna, pukpok doon sa gilid ng pinaka ano.
Mm.
Yan. Perlas ng silangan.
Isang banyera lang hinahabol niya.
Walang perlas. Usong-uso ngayon yung video ngayon na nakakuha ng perlas yung malaking ano.
Manlot yung tawag sa Romblon eh.
Grabe naman yun. Ang laki ng perlas.
Nang.
Tapos iba-iba ang klaseng kulay ng perlas. Totoo ba yun?
Manlot yun eh.
Yung kabebe? Yung malaking kabebe?
Totoo yan, kaso lang, maliit pa yan.
Malaking kabebe?
Malot pa kasi yan manang. May nilalagay yan. Maliliit lang, na parang bala ng baril-baril.
Mm, tapos lumaki.
Tapos habang, oh, habang, habang lumalaki yung kabebe, inaano kasi nila yan, binabalot na nila kaya nagiging perlas yan.
Ah. Malaki tuloy.
Eh!
Mm.
Nay! Tumatawag, Nay! Tingke.
Binili nyo ba yan? Magkano yan?
Dudong tsaka silungay.
Ha?
Dudong tsaka silungay.
Talo-talo na ang mga mga taong manginginom. Pagkatapos ito alak na. Alak na ang katapat.
Para paglabas nila, kain na lang sila. Iba na nang, no?
Wow. Iba na ang mabait.
Ikaw manang, ayaw mo kumain manang?
Ayaw, ayaw ko, hindi ko pa nakakain yan eh.
Sarap kaya to.
Ha?
Sarap yan.
Hindi nga ako kumakain nung kabebe. Mga, mga maliliit sa amin. Dami daw.
Kan tawag nun sa amin ito ay.
Tuway, iba ang tuway sa ano, ang tuway sa sa may ano ang tuway sa may nipa.
Yun. Sa tuyo. Hmm, paan.
Pero yung sa may dagat sa amin, ano yun, yung kabebe na malaki.
Bigay sa akin ng sixty lang. six five lang.
Ito kasama lang. Dagat rin to sa mga seawall. Dumidikit ito sa seawall.
Ito, may dikit-dikit to kung saan saan, sa may mga ano, sa may mga
Seawall, dikit to seawall.
hmm.
Kabebe. Ka Ayan, malaki. Ano ba yan? Dalawa?
Marami yan manang.
O bato na lang yan.
Marami yan.
Ah, nag ano, dikit-dikit siya.
Mm.
Oh. Dikit-dikit. Ilang piraso yan.
Marami yan.
Sila mismo nagkapit. Kapit kamay.
Mm, yan o, mga maliliit. Yan, maliit yan.
Hawak kamay.
Yan, maliit yan. Ito, meron pa to.
Di kita iiwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang katiyakan. Hawak kamay. Ayan na. ten na tayo. ten minutes na tayo. Yan, walang laman.
Meron yan.
Kirits.
Maliit nga lang.
Liit lang.
Yan, sa mga...
Mm, sa mga taong mm, hindi nag makain sila kahit ano. Kahit hindi naluluto. Sa bagay, yung mga Japanese, gustong gusto yung hilaw. Ako basta magluto hilaw na yung Japanese, ano yung saisaki. Iluto ko nga, prituhin ko nga ulit. Kaya diretso sila, wala na bato na yan.
Tigas na to. Hindi, meron pa yun. Tigas.
Mm. Hanggang ano.